Sinimulan ng Philippine Department of National Defense, D N D, ang isa pang round ng public bidding para sa Combat Engineering Vehicles, C E Vs, para sa Philippine Army. Kapansin-pansin, ang mga teknikal na detalye para sa mga C E V na ito ay tila halos kapareho ng sa Sabrah Light Tank, na ginawa ng kumpanya ng pagtatanggol ng Israel na Elbit Systems. Ang Sabrah ay nakabatay sa A S C O D chassis, na idinisenyo ng General Dynamics European Land Systems, G D E L S, na ginagawang isang malakas na kalaban ang Elbit System sa proseso ng pagbid. Ang kapansin-pansing pagkakatulad sa pagitan ng mga teknikal na kinakailangan para sa mga C E V at ang mga tampok ng G D E L S ascod Armored Vehicle ay hindi nagkataon lamang. Pinagtibay na ng Philippine Army ang ascod platform para sa light tank at command and control vehicle platform nito. Ang pagpili para sa isang C E V na nakabatay sa ascod ay mag-aalok sa Army ng mga makabuluhang pakinabang sa mga tuntunin ng pagsasanay, pagpapanatili, at logistic, salamat sa pagkakapareho sa pagitan ng mga platform na ito. Ang Philippine Army ay nasa merkado para sa mga bagong Combat Engineering Vehicles, C E Vs, na nakakatugon sa isang komprehensibong hanay ng mga teknikal na kinakailangan. Ang mga C E V na ito ay kailangang masubaybayan ng mga sasakyan na nilagyan ng Common Interface Fitting Kit para sa paglakip ng iba't ibang uri ng kagamitan. Dapat din silang sumama sa mine rollers para sa paglilinis ng mga landmine at iba pang mga banta, at may kakayahang mag-pull ng trailer-mounted mine clearing line charge system. Kasama sa iba pang mga detalye ang isang obstacle marker system, isang multi-rotor drone na nilagyan ng magnetometer system para sa advanced reconnaissance, at armor na nakakatugon sa mga pamantayan ng STANAG four thousand five hundred sixty-nine Level three A. Ang mga C E V ay dapat ding magkaroon ng turret na may kakayahang mag-mount ng isang hanay ng mga armas, at pinapagana ng isang V six turbocharged diesel engine na may hindi bababa sa two hundred seventy-five horsepower. Mahalaga, ang mga sasakyang ito ay dapat na isinama sa isang karaniwang C four I S R system, na nagpapahusay sa kanilang kamalayan sa sitwasyon at mga kakayahan sa komunikasyon sa larangan ng digmaan. Ang Sabrah Light Tank, na nakakontrata na sa Philippine Army, ay batay sa Pizarro two platform na ginawa ng subsidiary ng G D L S na Santa Barbara Sistemas. Dahil ang Pizarro two Caster Sappers Combat Vehicle ay idinisenyo para sa katulad ng mga tungkulin sa combat engineering, malaki ang posibilidad na ang gustong modelo ng C E V ng Philippine Army ay malapit na umaayon sa kasalukuyang platform na ito. Bagamat ang proseso ng pampublikong bidding ay nagbibigay daan para sa paglahok mula sa iba't ibang mga internasyonal na vendor, ang mga natatanging kinakailangan ng proyektong ito ay nagpapakita ng isang malaking hadlang.
Isa sa mga pangunahing detalye ay ang pagsasama ng C E V sa kasalukuyang C four I S R system ng Philippine Army, na nakabatay sa teknolohiya mula sa Elbit Systems. Ang kinakailangang ito ay maaaring potensyal na limitahan ang pool ng mga contenders, dahil ang pagsasama sa C four I S R system ay mangangailangan ng paglahok ni Elbit. Kung pipiliin ng Elbit Systems na lumahok sa tender ng nakapag-iisa, malamang na mag-aalok ito ng C E V batay sa platform ng ascod Pizarro two, katulad ng kanilang Sabrah light tank. Sa paggawa nito, hindi magiging available ang Elbit upang tulungan ang ibang mga vendor sa pagsasama ng kanilang mga produkto sa teknolohiyang C four I S R nito. Ang sitwasyong ito ay maaaring magbigay sa Elbit Systems ng makabuluhang bentahe sa pagbid, hindi lamang sa mga tuntunin ng pagpepresyo kundi pati na rin sa kakayahan nitong matugunan ang lahat ng teknikal na kinakailangan. Bagamat maaari nating asahan ang interes mula sa mga vendor sa mga bansang tulad ng South Korea, Turkey, Czech Republic, Germany, at France, ang mga partikular na kinakailangan sa teknikal at pagsasama ay ginagawang malakas na kalaban ng Elbit System sa pagtupad sa mga pangangailangan ng C E V ng Philippine Army.